Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay July thirty-one, Thursday. So share ko lang guys kasi may nabalitaan lang tayo. So ganoon naman talaga, wala tayong karapatan, 'di ba? Uh, it's normal kasi parang yung ating mga customer ay nagiging ano na natin, kakompetensya. Parang nai-inspired sila sa ating tindahan. <laughs> So ayun, may nagbukas na naman ng tindahan guys, no? So okay lang yan. So ang sa tindahan naman, labanan ay Uh, patagalan. Patagalan, diskarte, sipag, tiyaga, gano'n naman talaga yun. At saka dagdagan natin yung ating mga paninda kasi yun talaga yung, ay, may lipad-lipad. Yun talaga yung advantage natin guys pag ang tindahan natin, madami tayong paninda. Like, na wala sa iba. Diba? So, maghanap tayo guys ng mga bagay na uh, like, wala sila sa, wala sa, wala sa kanila na dapat meron tayo. Like, dun sa ice cream. Diba? Kung wala sila, dapat meron tayong ice cream. Madali lang naman maghanap ng ano guys, ng ice cream. Tapos, kung wala silang frozen, maglagay ka ng frozen. Kahit meron silang frozen, maglagay ka pa din kahit pa konti-konti kasi talagang mga customer, maghahanap talaga yan. Tapos, ano pa ba? So, since meron tayong printer, malaking bagay yung printer namin guys kasi sa ibang tindahan wala silang printer. Tapos, school supplies. May mga tindahan din guys na walang school supplies na meron kaming school supplies. Ito pa guys, meron dito mga tindahan guys na halos wala silang gcash. Merong nag, nag-GCash bago dito lang sa amin. Pero hindi talaga siya yung uh, cash in, cash out na malalakihan. Wala siyang ganun guys. Yung maliliitan lang, one hundred, two hundred, three hundred, ganun. So malaking bagay sa akin pag uh, yung gcash ko, lalo na ang gcash ko guys, ang limit ng gcash ko ay nasa five hundred thousand. So malaking bagay siya kasi matagal siya mapuno sa isang buwan. Ayun. Tapos, ano pa ba? If ever man mapuno yung gcash ko guys, no, meron ang asawa ko, ganun din yung sa kanya, five hundred thousand din ang limit niya. Tapos ano pa ba? Load. So meron din tayong load guys, all network. Tapos meron din tayong pay bills. O di ba? Na wala din sa ibang tindahan. So malaking bagay talaga yun sa amin guys. So sa pay bills guys, ang dagdag ko ten pesos kada uh, one thousand. Kasi like dati guys, no, you know, uh, may nagpapa-pay bill sa akin, Meralco. Apakadami, puro ano, tapos ang kuha ko lang ten pesos. Yun lang. Ang, ang amount nasa five thousand. Sus, naku po. So, binago ko na siya kasi parang hindi naman strict na si Maya Business <laughs> na yun. Kami na nagcha-charge na ako. Kasi talagang magagamit yung pera mo. Dati nun kasi, ang Maya kasi, like yung sa Smart Padala, uh, pwede kang isumbong. Ngayon kasi parang wala, hindi naman sila strict na. So, okay na. Kasi lugi din kami, mga nagmamaya. Tapos aside dun guys, no, kasi yung iba na nagka-cash in, meron din cash in sa Maya. Ano pa ba ang meron tayo dito sa tindahan? Bigas guys, meron din tayong bigas, meron tayong yelo, ano pa ba? Uh, yosi, alak, ayan. So parang may bibili, may humintong motor.
Ate R.
Oh!
Sino po ba?
Ay, naubusan ako ng tosino.
Ano na po ba frozen dyan?
Ano lang, siomai at saka hotdog. Ano?
Ah, siomai na lang po.
Siomai. Ay, wala na din pala. Hotdog.
Papa, ano?
Hotdog isang balot. Magkano pera mo?
one K po.
Huwag na bente bente.
Magkano, Ibo?
one K po, sir.
one K?
Tapos po, ano, tinapay po, Skyflakes.
Skyflakes na kondensada?
Opo.
Ilan?
Dalawa po.
Ano pa?
May ano po ba?
Ano yon?
Rubber brand po. Yung nakapak lang po yung maliit.
Durban Swak.
Opo.
Isa lang?
Dalawa na.
Isa lang ba, Ibo?
Dalawa po.
Dalawa. Ano pa?
May roller coaster po ba?
Roller coaster maliit.
Ano po ba malaki dyan? May Piattos po ba malaki?
Piattos, naubusan eh. Guwishi. Boy Bawang, Dingdong.
Isang linggo na lang po.
Dingdong. Ito lang.
Opo.
sixty, eighteen, twenty-three, at saka thirty sa one thirty-one.
one hundred to.
Sukli mo sa one thousand eight sixty-nine. one thirty-one. So, sukli natin eight sixty-nine. eight hundred sixty-nine. one thirty-one. one thirty-one. So, ayan guys.
Yan, yan guys, umalis na. So, nahiya ako magsalita. <laughs> Hindi din ako nagba-vlog. So, ayan guys, naka one hundred thirty-one pesos pa tayo, no? Ngayon, na sarado na ating tindahan. So, may mga ganun guys, no, na bumibili pa din sa ating tindahan. So, thank you Lord talaga. Thank you Lord. Thank you Lord. Hallelujah. <laughs> Ayan. So, saan na ba tayo guys? Naku, wala na, no? Wala na ako sa ikukwento ko. So, basta yun na yun guys. Yun yung mga meron tayo dito sa tindahan na talaga malaking bagay na uh, dagdag kita na wala din sa iba. Kasi kung ang ibebenta mo lang talaga basic. Tapos, syempre ngayon kasi guys, no, ang tindahan kasi, ano na yan eh, dikit-dikit na eh. Wala na talaga, dikit-dikit, lalo na pag basic lang yung mga paninda mo, tapos pare-pareho lang naman kayo ng presyo, pababaan kayo, mahirap yung pababaan kayo, pababaan ng presyo, tapos konti na lang kikitain nyo, ay talaga hindi, hindi talaga, hindi kayo, ano, hindi kayo kikita. Kaya mahirap yung ganun. So dapat talaga yung mga wala sa ibang tindahan, gawan mo ng paraan na magka, magkaroon ka. So malaking bagay lang na meron kaming ganun dito sa tindahan. Ayun. So, ano pa ba? So, gamot guys, need din tayo ng mga gamot, no? Kasi may mga tindahan din na hindi nagbebenta ng gamot. Ayun. So, ang problema lang sa akin guys, no? Kasi late na nga ako gumigising, mga eight. So, babaguhin ko din yan balang araw. <laughs> So, ayun lamang guys, yung aking sinishare na may nagtinda na dito ulit. May nagdag, may dagdag tin, ano na naman, tin, dagdag tindahan dito sa aming lugar. So, but okay lang yan. Ganun talaga ang buhay. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.